Tunghayan naman natin ang mga balita mula sa Visayas.
Voluntaryo nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng counter-terrorist group sa Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar.
Patunay lamang yan na humihina na ang puwersang makakaliwa dahil sa sunod-sunod na pagsuko ng mga ito. Ihahatid yan ni Patrol Woman Cristel Palafox.
Kusang nagbalik loob sa mga otoridad ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa himpilan ng eight oh fourth Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight, Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na negosasyon ng matauhan ng eight oh fourth Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight, kasama ang Area Police Command Visayas, First Northern Samar P M F C, one two five S A C, twelve Special Action Battalion, P N P S A P, Lavezares Municipal Police Station, Provincial Intelligence Team Northern Samar, Regional Intelligence Unit eight at Regional Highway Patrol Unit eight. Kasama rin niyang sinuko sa motoridad ang kanyang isang unit caliber point thirty-eight revolver. Nasa ilalim na ngayon ng pansamantalang proteksyon ng eight oh fourth Maneuver Company habang pinoproseso ang kanyang pagsasailalim sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng ating pamahalaan para sa kanyang pagsisimula ng bagong buhay at nakatanggap ng agarang tulong food pack mula sa kapulisan ang nasabing nagbalik loob. Ang kanyang pagbabalik loob ay isang malinaw na pagpapakita sa bisa ng Whole of the Nation Approach to End Insurgency sa ilalim ng E O seventy na nagpapatibay sa N T F L C A C gayon din sa walang humpay na pagsisikap ng ating mga kapulisan. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang iyong P N N correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa iyo, Patrolwoman Palafox.